Hello po sa vlog, Justine Jan Lopez ito. Namimiss po ni Kuya JL namin kayo. Dahil sa samantalang dito ng pandemic, more than 2 years service na kasamahan dito ng unang nanood. Maraming salamat. Sana i-miss natin ay show ng ito po. Dito po. Maraming salamat. Sana we missed you po 2021 to 2023 po na yon. Samantala, hindi wala kasi po nag-stop muna no for Justine Jan Vyncent ata. Dito po sa vlog, temporary kasi nakaroon ng file kami. Wala kasi YouTube ko eh kay Mr. Justine Jan Vyncent of another sorry. Ba. Unang no with hug of JL being of Miss Teo, ibabalik ko sa kuya sa marami kasamahan dito. Dito po. At sana no, full demo ako ng full demo na nanalo na kami sa grade 8 student. This of new Justine Jan Vyncent. More for you po. Na dating po. Ngayong Friday, kakatapos ng po school, kakapasok sa first school of the day ni Ma'am Dallas Santos at si Miss GK Luz de Leon. Inat ko si Justin po. You to follow sa kaklase ko. Si inat po kayo ng mga kaklase. Hi, teacher. Hi, teacher. Isang taon na ata. Dati ata during no view of JL Lopez sa five. Ah! Testing. About on. Although ato biglang phase out.
Proudly 50 years strong.
May isa tayo pa hindi may.
This is life when it gets a boost. The adult nutrition.
No. Unang bagong Justine Jan Vyncent.
Di ba siya mga apelyido eh. Di na daw eh. Di daw sa apelyido. Maraming salamat po hanggang sa makasamahan dito sa Pinoy Vlogs natin po. Na jl Lopez I miss you. Nami-miss mo kami. Bye-bye.